Kwento at Babala.
Dito sa larangan ng pananampalataya, hindi natin maiiwasan ang mga naglalakihang isyo, lalo na tungkol sa mga imahe at rebulto ng simbahang Katoliko. Galit at pangungutya ang madalas na nasa isipan ng isang Protestante sa tuwing makakita sila na ang mga Katoliko ay nakaharap sa mga rebulto sa oras ng pagdarasal. Sa video na ito ay tuklasin natin ang nakatagong dahilan na hindi pa nalalaman ng isang Protestante, kung bakit ang isang Katoliko ay nakaharap sa mga rebulto sa sandaling ito ay manalangin. Sama-sama nating panoorin ang dulo ng video na ito, ang nakakamanghang dahilan kung bakit nagkakaroon ng paggalang ang mga Katoliko sa mga banal na imahe at rebulto.
Hindi na bago sa pandinig ng isang Katoliko ang pambabatikos ng ibang mga denominasyon tungkol sa umano'y pagdarasal na nakaharap sa mga rebulto sa loob ng simbahan. Ang pangyayari na ito ay madalas nilang binigyan ng mali at masamang kahulugan. Ayon sa kanila, kapag ang isang tao na nagdadasal na nakaharap sa mga rebulto, walang pag-alinlangan, yan ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. At ang paraan sa pagsamba na yan ay ginawa ng mga Katoliko sa kanilang simbahan man o tahanan. Ang topiko na tungkol sa pagsisimba na nakaharap sa mga rebulto ay ang pangunahing laman ng mga debate na pangrelihiyon, mula noon pa hanggang sa kasalukuyang panahon. Narito ang mga dahilan kung bakit madalas nakita ng ibang relihiyon na ang mga Katoliko ay nakaharap sa mga rebulto ng mga banal sa oras ng kanilang pagdarasal. Ngunit sa punto na ito, hindi ko po pinipilit na paniwalaan ang mga katotohanan tungkol tradisyon ng Katoliko sa panahon ng pagdarasal. Ang pagdarasal na nakaharap sa mga imahe ay hindi nangangahulugan na ito ay nakasentro sa mga rebulto na nasa harap. Kundi, ang binibigyan ng respeto sa oras ng pagdarasal ay ang pagharap sa isang altar. Opo, tama ang narinig nyo, altar, kung saan doon makikita ang mga bagay na pinaniwalaan ng mga Katoliko na mga banal. Katulad ng mga rebulto, kandila, at krus. Ang mga bagay na ito ay nagpapatunay lamang na ang altar ay hindi basta isang ordinaryong misa lamang. Kundi sa pamamagitan ng mga bagay na ito, ay mapatunayan na ang altar na nasa loob ng simbahan ay ang halaran ng mga handog para sa Diyos. Sa Katoliko, ang kahalagahan ng altar ay malaki kung ito ay ihahambing sa mga bagay na nakapatong sa ibabaw nito tulad ng mga rebulto. Ang mga rebulto at mga imahe ay mga palamuti lamang upang makikilala natin na ang misa na yan ay ang banal na altar na siyang pag-aari ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit sa tradisyon ng simbahang Katoliko, sa panahon ng pagdarasal, ay karaniwang nakaharap sa isang altar.
Hindi dahil may naglalagay na rebulto, kundi dahil kailangan na binigyan ng malaking respeto ang altar, kung saan kadalasang nakapwesto ang mga imahen ng mga santo, ang krus at mga kandila. Naniniwala ang Iglesia Katolika na ang pagharap sa altar ay sumisimbolo ng paggalang at pagsamba sa Diyos. Ang pagkilos na ito ay may matandang kasaysayan na nagmumula pa sa mga unang siglo ng Kristyanismo. Ito ba ay biblical? Sa Lumang Tipan, ang paggawa ng mga altar ay isang sentral na aspeto ng pagsamba ng mga Israelita sa Diyos. Hindi ito isang simpleng gawain, kundi isang ritual na may malalim na kahulugan at layunin. Ang pangunahing layunin ng altar ay bilang isang lugar kung saan inaalay ang mga handog sa Diyos. Ang mga handog na ipinatong sa altar, na maaaring mga hayop, prutas, o butil, ay sumisimbolo ng pagsamba, pasasalamat, pagsisisi, at pakikipagkasundo sa Diyos. Sa Lumang Tipan, ang altar ay itinuturing na isang sagradong lugar, isang punto ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Ito ay isang lugar kung saan nararamdaman ng mga Israelita ang presensya ng Diyos, at kung saan sila nakikipag-usap sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Ang paglapit sa altar ay isang pagpapakita ng paggalang at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Sa ilang mga pagkakataon, ang mga altar ay itinayo bilang mga alaala sa mga pangako ng Diyos, o bilang mga tanda ng mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng mga Israelita. Sa Lumang Tipan, ang altar ay tinawag na santuario. Sa aklat ng Leviticus nineteen thirty, ito ang babala ng Diyos. Igalang ninyo ang araw ng pamamahinga at ang aking santuario. Ako si Yahweh. Sa Katoliko, ang mga rebulto ay inilagay sa ibabaw ng isang santuario o altar bilang mga banal na presentasyon na naaangkop sa kabanalan ng pinaglagyan. Sa makatuwid, hindi po ang mga imahe ang may mahalagang dahilan para sa isang Katoliko kung bakit siya nakaharap sa mga ito. Kapag siya ay nanalangin, siya po ay humarap sa altar, dahil ito ay utos ng Diyos sa oras ng pagdarasal, na igalang ang kanyang sanktuaryo o altar. Sa Budismo, ang mga altar sa Budismo ay kadalasang naglalaman ng mga imahe ng Buddha, mga kandila, insenso, at mga bulaklak. Ginagamit ang mga ito para sa pagmumuni-muni at pagdarasal. Kahit ang mga paganismo, ang mga altar sa paganismo ay nag-iiba-iba depende sa tradisyon. Maaaring ito ay isang simpleng mesa na may mga natural na bagay. Ang kanilang mga altar ay ginagamit para sa mga ritual, pagmumuni-muni, at pagsamba sa mga Diyos at Diyosa.
Ang mga ito ay ilan lamang sa mga uri ng altar sa iba't ibang relihiyon, upang paglalagyan ng mga mahalagang bagay na may kaugnayan sa kanilang pananampalataya. Katulad ng kaban ng Panginoon, na pinaglagyan ng sampung utos ng Diyos. Sa ibabaw nito ay may dalawang rebulto ng anghel na pinagawa ng Diyos mismo, na mababasa natin sa aklat ng Exodo Kapitulo twenty-five versikulo eighteen. Ito ang utos ng Diyos kay Moses. Lalagyan mo ng dalawang kerubing ginto ang dalawang dulo nito. Ngunit, para sa mga Israelita ang dalawang rebulto ng angel ay palamuti lamang, na nagpapatunay na ang kahon na yun ay may malaking kaugnayan sa Diyos. Subalit, ang mas mahalaga para sa kanila ay ang kahon mismo, na pinalalagyan ng sampung utos ng Diyos. At ang tradisyon na kapag nanalangin ang isang Katoliko, na nakaharap sa mga banal rebulto, ay nanggagaling pa ito sa lumang tipan. Tulad sa ginawa ni Josue, na mababasa natin sa Aklat Josue Kapitulo siyete versikulo sais. Ito mababasa, hinapak ni Josue ang kanyang mga suot, at nagpatira pa sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon hanggang sa kinahapunan. Sa talata na ito, malinaw na hindi lamang nakatuon ang pagdarasal ni Joshua sa dalawang rebulto ng anghel, kundi sa banal na kahon ng Panginoon, na may nakalagay na sampung utos sa loob nito. Kung ang paghaharap sa mga rebulto ng mga banal, sa oras ng pagdarasal ay isang pagkakasala sa Diyos. Mismo si Joshua sana ay nagkasala sa kanyang pagtirapo sa lupa, sa harapan ng kahon na mayroon dalawang rebulto ng anghel. Ito ang tanong, ang klaseng pagsamba ba na ito, sa lumang tipan, na nakaharap sa mga banal na rebulto, ay pinahinto na ba ng Panginoong Hesu Kristo sa bagong tipan? Ang sagot ay hindi. Wala tayong mababasa sa Biblia, na ayaw na ng Diyos, na makita ang isang tao, na nagdarasal na nakaharap sa altar na may mga rebulto ng mga banal. Katunayan, ang kaban ng Panginoon ay ikinukwento pa ni Apostol Pablo sa Bagong Tipan, na mababasa natin sa Aklat ng Hebreo Kapitulo nine versikulo singko. Ito ang kanyang sinabi, at sa ibabaw ng kaban ay may mga kerubin, na nagpapakitang naroon ang Diyos. Nalililiman ng mga pakpak ng mga kerubin ang luklukan ng awa, ngunit hindi ngayon ang panahon para ipaliwanag ng isa-isa ang lahat ng ito. Malinaw sa talatang ito, na ikinukwento pa ni Apostol Pablo, ang kaban ng Panginoon na ayon sa kanya may dalawang rebulto ng anghel na nakatayo. Ang tanong, kung totoong ang lahat ng mga rebulto ay bawal, at mga Diyos-Diyosan. Sa punto na ito, bakit pa pinaalaala ni Apostol Pablo ang kahon na may dalawang rebulto ng anghel? Kaya, isang pagkakamali na sabihin, na ang pagharap ng mga Katoliko sa altar ng Panginoon, na may mga nakalagay na mga rebulto ay mali.
Dahil ito pala ay mababasa sa Biblia mula sa Lumang Tipan at binanggit hanggang sa Bagong Tipan. At dapat nating malaman, na hindi lamang po sa altar nilalagay ang mga banal na imahe, kundi kahit sa damit ng isang alagad ng Diyos. O sa saang parte ng kanyang simbahan. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Dalawang Chronicles fourteen tres. Ito ang nakasulat. Ang ginamit na tabing ay mga telang hinabi sa lanang kulay asul, kulay ube, at kulay pula, at mamahaling lino. Pinaburdahan pa ito ng mga larawan ng kerubin. Kaya po, hindi nagkamali ang simbahang Katoliko sa paglalagay ng mga imahe ng Panginoong Hesus sa mga damit ng mga pari. Upang malalaman ng karamihan na sila ay may marka ng isang tunay na alagad ng Panginoong Diyos. Sa kabuohan, ang mga kapatid ba ng mga Protestante, saan po ba sila nakaharap sa oras ng kanilang pagdarasal? Sa haligi po ba? O sa dingding ng kanilang bahay? Sinusunod ba nila ang mga bagay na pinagagawa ng Diyos para sa pagpapatunay na ang kanilang simbahan ay banal? Gayunpaman, mula sa nauunang mga Protestante, wala po tayong naririnig na may mga pastor man o ministro na nangangaral sa mga rebulto ng mga anghel, katulad ng ginawa ni Apostol Pablo. At tungkol po sa kanilang tanong, na ang inutusan ng Diyos upang gumawa ng mga rebulto ng anghel, ay ang mga Hudyo lamang, at hindi ang simbahang Katoliko. Narito po ang sagot ng Katoliko. Wala tayong mababasa na pinahinto na ng Panginoong Hesus ang ang paggawa ng mga larawan sa Bagong Tipan. Bagkus, binigyan pa niya ito ng kaliwanagan. Ayon sa kanya, kung ang pakay ng isang tao na gumawa ng larawan ay hindi para sambahin bilang Diyos. Ito ay kanyang sinang-ayunan. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-two versikulo twenty dalawampu't isa. Ito ang sagot ni Jesus tungkol sa imahe. Tinanong sila ni Jesus, kaninong mukha at pangalan ang nakaukit sa pera? Sumagot sila, sa emperador. Kaya sinabi niya sa kanila, kung ganoon, ibigay ninyo sa emperador ang sa emperador, at sa Diyos ang sa Diyos. Malinaw na ang ibig ituro ng Panginoon, na walang pagbabawal sa paggawa ng anumang klaseng larawan, basta wag lamang itong sambahin bilang Diyos. Ang larawan ng emperador, na nasa pera, ay hindi niya ito pinagbawal, dahil alam niya na ang larawang ito ay hindi nila iniisip bilang isang Diyos, kundi sa emperador lamang. Kaya, malaki po ang pagkakamali ng paniniwala ng mga Protestante, na ipinagbawal ng Panginoon ang pagkakaroon ng mga banal na rebulto at larawan.
Dahil ito ay hindi naman pala ginawang Diyos ng simbahang Katoliko, kundi ang mga ito, palamuti lamang sa kanilang simbahan, at upang mapatunayan na ang kanilang paniniwala ay may kaugnayan sa mga pangangaral ni Apostol Pablo ayon sa Biblia. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.